Ang layunin ng dokumentaryong ito ay magbigay ng impormasyon tungkol sa aming benepisyaryo at hikayatin ang marami na maghandog ng tulong o donasyon. Si Faith, pitong taong gulang, ay may kondisyon na nagpapahirap sa kanyang paglaki na tinatawag na hydrocephalus. Si Faith ay bedridden na. Ang tanging paraan niya sa pakikipag-ugnayan ay sa pamamagitan ng kanyang mga paghiyaw. Panganay si Faith sa tatlong magkakapatid. Ang sumunod naman sa kanya ay mayroong clubfoot at ang bunso naman ay mahigit isang taong gulang na. Sa kabila ng lahat ng kanyang kondisyon, patuloy ang pamilya ni Faith na lumalaban at umaasa para sa kanya.
Ako po si Justin Banawan, twenty-six years old. Anak ko po si Renalyn Faith Banawan, seven years old. May sakit po siyang congenital hydrocephalus. Dito lang po ako sa bahay kasi tatlo po yung inaalagaan ko. Ito po, nagtitinda-tindahan, pero sa mama ko po ito, pinababantayan lang po sa akin. Noong twenty seventeen po, four months po siya, uh, naano po namin na bakit po yung tingin niya laging pababa. Tas yun, once po na pina-check up namin siya, bigla siyang sabi sa amin may tubig daw po yung ulo niya. Tapos biglang akala ko wala na. Pero nung time na pumunta po kami P G H, pero grabe po ang ano, yung schedule po. Tinanggihan po kami doon, pinauwi po kami dito sa Laguna. Almost three months po yung tinagal ng ano niya, na nalaman namin may hydrocephalus siya. Pumunta po kami ng Batangas Medical Center. Yun po, sinitiscan siya hanggang sa pinauwi po ulit kami dito. Magwa one year old po siya nung naoperahan na. Pagkatapos po ng operation, kasi po talagang nung ano, nung sobrang, yung bola po ng basketball, lumaki po yung ganon yung ulo niya. Tapos akala namin, lumuluha na nga po siya ng dugo sa ospital. Sabi namin, akala namin kukunin na ni Lord kasi sabi nung doktor sa amin, wa-, dalawa lang po, kukunin sa amin ni Lord o ibibigay sa amin ni Lord once na naoperahan siya. Pero sabi ko, kakayanin natin to, binubulungan ko po si Ate Faith, sabi ko, Faith, laban lang tayo. Hanggang sa yun, ang taning po sa kanya ng doktor, two years lang po. Pero awa po ng Diyos, seven years old na po siya. Lahat po kinakaya ko para sa anak ko. Kahit sobrang hirap po, kakayanin ko para kay Faith. Huwag lang po siyang mawala sa amin.
Kailangan namin lumuwas ng Maynila kasi kailangan po yung shunt na ilalagay sa katawan niya para po yung tubig sa ulo niya bumaba po, maiihi po ng maiihi. Shunt po, yun po yung nilalagay po siya dito. Tapos hanggang dito po, nasa loob po ng katawan. Meron po siyang pindutan dito. Pag once po na parang umuumbok po ulit yung dito niya, pinipindot ko lang po yun. Automatic po yun, mga dalawang araw po. Basang-basa na po agad yung ano niya. Simula po nung twenty seventeen, dalawang beses ko lang po ginawa. Ngayon po, seven years old na. After twelve years, twelve years old na siya, ooperahan po ulit siya. Papalitan po yung shunt niya. Kasi delikado po yung shunt na yun. Ang sabi nga po sa amin nung pinuntahan namin nun, bawal daw po ibiyahe yung shunt na yun kasi delikado. Pero may bag po kami na isang dala nun, tas may lamang isang towel, binalot po talaga namin doon. Hanggang sa pagdating namin ng Batangas, di binigay na po namin yung shunt dun sa doktor. Ang nangyari naman po, sa iba po nila, nilagay yung shunt. Doon na po ako nakipag-away kasi po talagang lumuluha na po ng dugo si Faith. Sa sobrang laki na po ng ulo niya, yung itim na mata po niya, wala na po talaga, lumuluha na siya ng dugo. Hanggang sa nag-almost two weeks po kaming nag-antay para mapalitan nila yung shunt na ginamit nila. Unang-una po pumasok sa isip ko, dumating po sa point na uminom po ako ng twenty pirasong paracetamol na kasi sinisisi ko yung sarili ko kung bakit siya nagkaganon. Pero nung alam ko lumalaban yung anak ko at nabuhay pa ako nung time na yun kasi talagang ano na din po ako nun, depressed na depressed na. Hanggang sa unti-unti na pong ano, nakarecover po ako. Yun, patuloy na po akong lumaban, hindi ko na po inisip yung ganun. Kasi sabi ko, lalaban yung anak ko, lalaban din ako para sa kanya. Kasi kami lang ang kakapit para sa kanya. Tapos minsan po, kinukutya pa kami na ibang tao, sinumpa daw po si Faith, kaya ganyan. Madami pang magmamahal kay Faith. Kaya salamat sa mga nagmamahal kay Faith. Madami pong nagbago yung hindi siya nakapagsalita, yung dati kumakain siya ng Cerelac, pero ngayon wala. Ang kinakain lang po niya talaga, bagong sinaing na kanin, nilalagyan ko lang ng mainit na tubig tsaka gatas na may asukal. Yun lang po talaga kinakain niya. Sabi po sa amin ng doktor, talagang yung mga katulad lang po ni Faith, swertehan lang pong mabuhay sila ng matagal. Kasi ano, pahiram lang po talaga sa amin. Pero tanggap ko naman po yun, pero sana wag pa ngayon. Sa nagbibigay sa akin ng lakas, si Faith, tapos yung dalawa ko pang anak, sa kanila lang umiikot yung mundo ko. Tapos sa lahat ng nagmamahal sa amin, nakakaintindi kay Lord. Kasi alam ko hindi bibigay ito ni Lord nang hindi ko kakayanin.
Humihingi po ako ng tulong sa inyo. Matulungan niyo po kami para maipa-check up na po namin si Baby Faith sa Batangas kasi almost seven years na po siyang walang check up. Para po malaman namin kung ano pong nangyayari na sa shunt niya, kung talagang normal na, normal pa po ba. Para makapagpareseta na din po kami ng maintenance niyang gamot kasi wala na din po talaga siyang gamot eh.
Magandang araw po. Ito po yung munting tulong ng The Virtue P H para po sa expenses ni baby. Sana po makatulong.
Maraming salamat po. Malaking tulong na po to kay Baby Faith. Maraming maraming salamat po.
Kami, ang The Virtue P H, ay kumakatok sa inyong mga butihing puso ng tulong para kay Baby Faith. Sa may nais magbigay ng tulong, maaari mong ipadala ang iyong donasyon via GCash sa mga sumusunod na detalye.